41.5 pero may bawas pa so, 75,000 okay so partida 85 dalawa so 67 dalawa ayan okay, guys so, 60,000 45,000 guys okay, so 55,000 75 partida okay so nabili na 62.5 pagka 40,000 guys ha 75,000 27,000 asking price okay, so 68 okay, so 75,000 asking price 48,000 guys okay, so ang laki so 64,000 pagkakakuha 64, 64 saka 62 Okay, si Kay Boss Dandan, yan. Talatyo sa Sir! Ayan guys, so... Tatak D.N. Yeah. Yeah. Good morning guys and welcome dito sa Ordaneta City, Pangasinan. Dito sa kanilang Livestock Market. Today is June 30, 2024. Alamin natin ang presyo ng mga baka. Guys, let's go! Idol, good morning! oi, Japanji <laughs> Magkano presyo? Ito kung pinakapura kayong nabaka dito sa uh, ah, uh, no, uh, magkano? Double tres lang ito sa papi ko. 33,000, no guys? 33,000. Ang <laughs> Japan G.

<laughs> ayan kaya i-support ito 415 pero may bawas pa. Lalaki. 5. Okay, Lalaki ano? guys, okay, so 75,000. Wow. Oh. Malaki. Okay, so 45,000. Malaki. Tidak. 85, dalawa. dalawa. Yun na Dalawa. Sixty seven Daniel. Sa kanta na natin dyan ayan guys, so 60,000 <laughs> 45,000 May you get sixty 5,000 partida, guys, okay, so seven, five, partita, Bye hai, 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 Daki 40,000 Babay Php uh 27,000 -huh. asking price Oke, itu 80000 cash price. Nah, 80000 cash price. Bye bye. 30.000 asking price, eso okay, 68. Asking price, eso okay, 30.000. 45.000 okay, so 41.000 Sangat okay, okay. 75,000. 75,000 asking price Hi hey, sir Sir Agustin, kamusta? Mabuti Marami <laughs> kayong dala ngayon? Tatlo lang Tatlo Ano, nabenta? Oo, oh, nabenta um, Kamusta ang kalakaran ngayon sir eh? Tama lang Tama lang <laughs> And, um, Shout out kay Sir Agustin Thank you, sir. Thank you. Salamat. Orang tawan. Orang orang, ano? Oh, ano yung bahay? Ito ka nakaraan. 48,000, guys. Ang so, laki. 48,000. Ano ba eh? So, nagkakaroon ng, ano, variant yung, ano, may mataas, may mababa.

Okay, so 55,000. Ayan eh, sir? lalaki. Lalaki, ano? Bulugan. So, so, ito mga kalabaw. <laughs> eh, sir. Sir abando Sa sir? na no, bile o Ano? Na binibenta? Fifty venta. 332. Inser upandos. <laughs> 52,000. 65. Fifty two thousand.

Mahigit 60. Mahigit 60,000. Then, dito naman yung ano ng mga kalabaw. Alamin natin kung magkano yung presyo ng mga kalabaw.

pang uwi intausan. Ayos na lalaki po ba eh? lalaki oh. Tag taga saan kayo sara? Tama. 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 Tama.

Galing Sambales. Babae. Yan, galing, galing Japan yan. <laughs> galing Japan. Kalabaw ni sir. 85,000. Eh sir, lalaki? Lalaki. Yan. Uh -huh. 85,000. 30,000 Okay, so partida 130 Babae And 130 dalawa Ito yung isa Ito yung pangalawa So, ayan yung mga update natin dito sa mga Labau guys. So, 63,000 asking price. 63,000. Lalaki. 62 ang tawad. Yan guys. So, stranded yung mga truck. At uh, hindi makaalis-alis. Yan. Ah, yung mga truck na hindi makaalis-alis. Ay. Okay, Guys so ah. 275. No, asking price. So, nandito yung sa Batangas. Guys okay, so ah, 50,000. Asking price. yong so, yung truck mga taga Batangas sayang so, yan 58,000 sa so, meron pa rito yan yung mga taga o, Batangas nabili ng 66,000 66,000 so, 64,000 pagkakakuha papuntang patangkas yan sir ano 64,000 pagkakakuha kasi so, ang nabili ng mga taga patangkas 4, 64 saka hey, 64 oh! hey, shout kay, kay boss dandan yan uh, ito lahat sir ayan guys so. tatak DN yeah. DN ba yan shout out kay boss dandan yan <laughs> Yan po, ang ano po niya, base niya ay sa Batangas. Na. Sa Padre Garcia. Yan. Contact number sir. 0920 456 7495. Yan. Sa page tayo. Ah, sa page. Sa page. Ah, sa page. Yes, sir. sa mga guys, ay mga Pwede nga po yan Kaya ano, was done done Contactin nyo lang po siya Manda, At... ito yan Sa kanya lahat yan, mga nabili nila Sige boss, thank you Ha <laughs> ha Okay guys, hanggang sa muli. Maraming salamat sa panonood. Hanggang sa mga susunod na vlog. For those po sa mga hindi pa nakapag-subscribe, please do subscribe na po para lumaki na itong ating Manting Channel. At huwag nyo rin po akong kakalimutang ipalo sa aking Facebook page. KLMC Leo Stop TV. Okay, hanggang sa muli. Maraming salamat and God bless.